Go James lang. Mga buwang, mga buwang, mga buwang. Galingan mo magdala. Galingan mo magdala. Galingan mo magdala, magdala. Manibela mo na hawak, na hawak. Huwag mo basta-basta bibitawan lang. Na simulan mo ng mga pangarap na iyong nasimulan. Maniwala sa sarili mo na kayang abutin, na kayang abutin, na kayang abutin, na kayang abutin, na kaya mo ring abutin kasi maaabot mo rin. Galingan mo ng galingan. Galingan mo magdala. Galingan mo magdala. Higpitan ng hawak ng manibela. Mag-focus sa kalsada at sa dadaanan mo, mag-ingat-ingat ka. Madami na nakamasid sa'yo, nag-aabang na ikaw ay na makamali at ikaw ay madapa. Naghihintay sila na humina ka, kaso lalo ka pa lumalakas, lalong tumatatag bawat subok, kaya naman lalo naman ay tumitibay. Ha, buhay ko ay dito na nakataya. Simula yung una, ako ay tumaya. Kahit na walang pag-asa na manalo, ang mahalaga, sinubukan mo pa rin. At hindi ka naaning sa kanila, kasi sila ay naparing. Kahit na mahirap abutin o sungkitin mga bituin, kakayanin ko pa rin. Hindi pa rin ako ay nadadala na dadala. Susubok ng susubok, uulit ng uulit, kahit ilang beses na ako ay nadapa. Sinubukan ko pa rin tumayo sa sarili ko na mga mga paa. Hanggang ako ay gumaling ng gumaling, gumaling ng gumaling. Tumalino mga bawat binitawan ko na mga salita. Bumabaga mga bara na binitawan ko ng mga panibago. Makinig ka muna kung paano ko inanda at kinabisado magdamag. Kaya lalo pang lumapit. Oh. Galingan mo ng galingan. Galingan mo magdala. Maniwala sa sarili. Manibela mo ay hawakan ng maigi. Papakitaan na yung mga walang bilib at na walang naniniwala. Kaya halika muna lumapit-lapit para lang malaman mo kung sino talaga ang ah, papaano. Paano tumugba? Paano ba na lumapat at paano pa bumanat? Tara dito, para lang malaman mo, para lang malaman mo na hindi ako ikaw kasi hindi mo ako kalibel. Hindi ka sasapat at hindi ka papantay sa utak kong ito na malawak pa na parang dagat na mahirap mo nasisidid at utak mo na makitid. Kaya wag ka dito na feeling na akala mo makakaisa ka, makakamali ka kasi hindi mo kakayanin to. Galingan mo magdala, magdala. Manibela mo na.